Okay, i-share ko lang uli yung uh, takip ng uh, radiator ng sasakyan. Na ito yung isa pa para malaman kung uh, mahina na yung uh, kapit niya at uh, ano na siya, may problema na siya. Pag, kapag itong bago, yan, pag inilagay yung bago at inilagay ninyo, masikip pa siya, oh, sobrang sikip. Oh, ayan, oh, masikip. Pero kapag ka may problema na yung takip ng uh, radiator, uh, umaano pa siya, gumagana pa pag inilumi, ano, siyempre gumagalaw pa. Pag inilagay yan, ayan, oh, maluwag na siya, oh. Oh, madali nang ilagay, oh. Oh. Pero pagka yung uh, bago pa talaga, mahirap ilagay. Pagka yung uh, luma na, nagagasgas na nga kasi itong uh, pinakagoma doon sa loob, may lumalabas-labas na dito sa gilid na tubig. Kaya pag umaandar yung makina, may nasingaw na dito, yan. Yun pa rin ang isang palatandaan na ibig sabihin sira na. Pagkabago, ayun, mahigpit. Para malaman na tumatagas, ilalagay ko itong luma. O ayan, ilalagay natin yung luma, tapos i-start natin yung makina. Mapansin ninyo dyan, may uh, tatagas dyan. I-start ko muna. O ayan, o, may natagas na siya, o, yung luma, o, ayan, o. Kaya napaka-importante nung uh, inilalagay ninyong uh, takip. O ayan, o, o ayan, o, natulo, o. Higpit na higpit na yan, o. O, pag inalis yan, lagay natin yung isa, wala kang makikita ng ganyang natulo. Alisin natin, ilagay natin yung isa. O ayan, aalisin ko, o. O ayan, aalisin ko. So, ilalagay natin yung uh, bago. Ayan. O. O, ayan, o, wala na siyang natulo, o. O, wala na, o. Kaya yun ang isang palatandaan pa rin. Hindi lang yung ginaganon-ganon na yung spring. Pagkabago, ayun, mahigpit. O, higpit na higpit. O, yun.